Luluto tayo guys ng samot-samot na gulay. Nakakuha tayo sa likod bahay natin na ito. Meron tayong konting alugbati. May konting talbos ng kamote. Tapos meron din tayong dahon ng ampalaya. Konti lang din naman yan. Tapos meron tayong, ang tawag dito, saluyot. Ayan o. Samot-samot na gulay yan guys. Ayan. At sasahugan ng daing na bangus. Ayan. Prito tayo ng daing na bangus. Lalagyan din natin ng ito, kamatis. Ayan, gigisa natin sa may kamatis para mas masarap. Lagyan natin ng dalawang kamatis. Ayan. Kailangan din natin ng sibuyas. Tatlong sibuyas na maliit. Tapos bawang din. Lagyan din tayo ng bawang. Siyempre, gigisahin natin yan. Lagyan natin ng bawang. Lagyan natin ng bawang para mas malasa siya. Kaya lang ayaw sumama yun, oh. Yan guys, ang ating samot-samot na ulam. Luto tayo guys ng samot-samot na gulay. Wala tayong ulam ngayon kaya nakaisip tayo mamitas sa likuran ng bahay ng sari-saring dahon, dahon, dahon. Meron tayo ngayon dahon ng kamote, dahon ng alugbati, dahon ng saluyot, saka meron tayong dahon din ng ampalaya. Ayan, samot-samot ang ating iluluto ngayon. Ulam ng gipit. Para mas sumarap ng konti, gigisa natin. Sumasayaw ang kawali. Lagay natin ng sibuyas. Tapos lagyan natin ng kamatis. Ito ang pinakaasim niya, kamatis. Ayan. Lagyan ko na rin ng patis. Ayun. Pwede na yung kamatis. Durugin na natin yan ito. Para mas lumasa siya, dudurugin natin.
Ulam ng gipit. Ayan ang mga ulam ng gipit. Lalagay natin itong bangus. Meron tayo maliliit na bangus dito. Oh. Kala niyo malaki, maliit lang yan. Lagay natin sahog. Ayan, oh. Saka natin ngayon papakuluan yan. Kailangan pong pakuluan natin yan para mas lumasa siya. Ayan. Kaya natin lalagay yung ating pampalasa. Para palang malaki yung bangus sa camera, ano? Pero maliit lang po yung bangus na yan. Siguro mga tatlong kurot. Yan, pakukuluan natin ngayon yan. Hanggang sa lumasa yung bangus. Takpan ulit natin. Yan, lagay na po natin yung ating saluyot. Ayan, saluyot. Sama-sama na yan. Saluyot, alugbati, talbos ng kamote. Pero mas marami yung saluyot. Ayan. Ba't ba napaibabaw ko ito saluyot? Mas marami saluyot. Pero yan pala, mamaya natin guys lalagay yan. Unahin mo natin yung saluyot tsaka itong alugbati at talbos ng kamote. Ayan. Gumagalaw, gumagalaw ang kawali. Ayan. Papailalim natin sa saluyot, madaling lumambot siya. Ay, matagal pala lumambot. Itong alugbati yung ating papaibabaw. Yan. Isang chamot. Yan pala yan, mamaya natin lalagay at papait ang ating gulay. Ayos. Wala naman tayong ulam. Nakagawa tayo ng ulam. Ito ng konting asin. Para-para lang naman yan. Wala tayong ulam. Ulam tayo sa gilid ng bayan. Dahan-dahan na kung ano. Samot-samot. Yan. Takpan ulit natin. Ito na po yung panghuli guys. Ayan. Dahon ng ampalaya. Ilang piraso lang. Kaya hinuli natin. Madaling lumambot yan at mapait. Papait siya pag ano, sinabay natin sa gulay. Yan. Ayan. Ilang piraso lang naman yan. Oks na ang tanghalian. Solved. Ayan. Gumawa tayo ng ulam. Yan ang ulam ng gipit. Sari-saring gulay, pinagsama-sama, solve ang tanghalian. Tikman ulit natin yung panyero.
Ay, napakasarap sustansya ng ulam. Okay.